Cancer, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong March 2025. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Tingnan po natin ano yung mensahe, ano ba yung overall energy para sa'yo this month. So, meron po tayong turning your back. We have living in the moment, kaya lang nakabaligtad kasi siya eh. Tapos, we have twin flames. Okay. Tignan natin. Confirm natin yung energy na yan. Spirit guide. Tingnan natin. Meron kang tinatalikuran dito, pero pwedeng hindi mo siya magawa, hindi mo mapanindigan. Because some of you are dealing with your twin flames. Tignan natin. Parang hindi nyo ma-enjoy kung ano man yung mga dapat ninyong ikatuwa ngayong month na to. Lagi kayong may naalala. We have the wheel. Ayan po. So parang dapat nga nagsasaya kayo ngayong month na to. Pero may mga inaalala po kayo. May mga tao ba kayong iniwan dito? Mga nagpaparamdam sa inyo? Mga kinukulit po kayo? Cancer? We have Nine of Pentacles. Alam mo yung ang dami mong dapat ipagpasalamat, pero hindi mo talaga siya ma-feel eh. Hindi mo siya ma-feel or hindi ka maging masaya talaga 100%. We have strength. Intense talaga yung emotions dito, no, with your twin flames. So, yung iba po sa inyo, pwedeng this month ninyo, makilala yung twin flame ninyo. For some of you naman, pwedeng tatalikuran nyo yung twin flames ninyo ngayong month. Kaya parang hindi kayo totally maging masaya. Tignan natin. Ano pa yung mensahe para sa'yo, Cancer? Tignan pa natin. Pagdating naman sa, ayan, energy mo, kamusta ka ba? We have Eight of Cups. You see? Tignan mo. Ito yun na yung turning your back. Meron ka talagang iiwan dito.
Sabi natin, meron kang isa-sacrifice for that relationship. Or some of you, yung relationship talaga na yan, yung isa-sacrifice mo. Pwedeng hindi mo na kasi nakikitaan na mag-grow pa yan. Or could be your person, feeling mo hindi siya nag-grow hanggat kasama ka niya. Yes, kadalasan po ng mga twin flames, ganun po talaga. Kasi pwedeng natotolerate ninyo yung isa't isa. Kaya walang growth na nangyayari sa inyong relationship. So, tignan natin, mga ugali naman ng mga tao sa paligid mo. So, we have Temperance. Meron tayo ditong Ten of Swords. Merong may sakit sa paligid mo. Ayan, King of Wands. Medyo mag-ingat po kayo ha, kasi baka mahawahan kayo ng sakit dito. Could be viral infection po yan. Mag-ingat lang. Yun yung sinasabi sa inyo dito. Kasi pwedeng maraming nakapaligid sa'yo, mababa yung immune system nila. Check natin. Or kung napapansin nyo po, baka kayo na to, Cancer, lagi kayong nagkakasakit. Parang hindi lumilipas yung 3 months na hindi kayo nagkakasakit. So, yun po, yung iba sa inyo could be bumababa yung inyong immune system. So, palakasin nyo po yan. Okay, paano mo ba dapat alagaan yung sarili mo? We have the Tower. We have Knight of Pentacles. And we have the Chariot. So, puro pag-alis yung pinapakita rito ha, para sa energy mo. So, may mga bagay po talaga na dapat ka nang iwan. So, yun is para maalagaan mo yung sarili mo, makapag-focus ka sa iyong sarili. So, yan, sinasabi sa iyo, it's time to focus on yourself. Focus your energy on yourself to improve yourself. Ayan, naghahanap yung iba kasi sa inyo eh. Moving forward kayo dito. So, yun, it's time to move forward. Yun din po, ano, para mas makapag-focus kayo sa inyong sarili. Tingnan natin. Sa business, if you have business, we have Ten of Wands. Stress yung iba sa inyo pagdating sa inyong business. We have risk management. Kailangan nyo daw talagang mag-take ng risk if gusto ninyong mas lumago pa yung business ninyo. We have the Star. Makakabawi naman daw. Ngayong March po na ito ay makakabawi yung inyong business. Sabihin natin nitong Feb, di ba, hindi ganun kaganda yung kita ninyo. Pero this March, ayan po, mas maganda naman po kesa sa February yung inyong kikitain. Lalo na kung yan nga, magte-take kayo ng risk. Now, ano ba yung mga strategies ninyo na iniisip pagdating po dito sa inyong negosyo? So, i-go nyo po. Huwag kayong matatakot. Sa career mo naman, we have the Moon and we have Page of Wands. Yan naman yung energy pagdating sa iyong career.
Tapos, we have Five of Swords. Medyo nahihirapan ka dito, no? Tingnan natin. Wealth. Sabi dito, wealth is not just about money. It represents abundance in all areas of life. You are in a phase of prosperity and contentment. Yan po. No? So, pwedeng happy naman na yung iba sa inyo pagdating sa inyong career. Kaya lang parang may bumubuyo sa inyo dito. Merong mga nantetempt po sa inyo. So, huwag kayong magpadala ha. Lalo na kung alam nyo naman po na yung current job ninyo is okay na kayo dyan. Ano ba yan? Fulfilled kayo. Huwag nyong iwan. Kasi baka mas mapahamak pa kayo. Or kung meron ka mang mga reklamo pagdating dyan sa iyong trabaho, tignan mo din naman yung good things, no, na binibigay niyan sa'yo. So, minsan, need din lang natin i-appreciate yung mga bagay na mayroon tayo. Baka kasi mamaya yung gumugulo dito sa isipan mo. Alam mo yun, pwedeng wala silang work. Kaya gusto din nila, hilahin ka pababa. Kaya mag-iingat ka. Sa kaperahan naman, we have the Lovers and we have Ace of Wands. Tapos, we have Breakthrough. Okay. So, kung kayo po, ayan, ang karelasyon mo, ng asawa mo, is meron kayong mga pinagdadaanan pagdating sa pera, ngayong month po na ito ay, di ba, yung period of stagnation is matatapos na po. Parang, di ba, kung nakaraang month is feeling stuck kayo pagdating sa kaperahan, parang hindi umuusad yung pera ninyo, this time around naman is makakabawi na po kayo. Di ba may dala, ano tayo dito, yung the star. So, yung iba po talaga sa inyo, makakabawi kayo ngayong month na ito. Hindi lang pagdating sa negosyo, pati rin po ito pagdating sa inyong mga iba pang pinagkakakitaan. Tingnan natin. Okay po yung kaperahan nyo dito ha. Basta willing kayong mag-take ng action. So, di ba nga may risk management din tayo dito. So, sa love life naman po, sa mga single, we have 10 of Cups, 7 of Pentacles. So, ang priority nyo talaga dito is your family. Oo, ayan po. Walang love life na pinapakita rito ngayon sa mga single natin dyan. So, pwede rin na mas ini-improve nyo pa kasi yung inyong sarili. Tignan natin kung merong naghiwalay dito. Magkakabalikan pa ba kayo? May comeback ba ngayong March? We have Judgment.
We have Eight of Wands. May kukontak po sa inyo dito. Tignan natin, good news ba yung pag-contact ng tao na yan? Magpapapansin po sa inyo. So, meron dito, hindi ko pa nakikita na may magkakabalikan ha, pero magpaparamdam po sa inyo yung ex ninyo. Ayan. So, nasa sa inyo na lang yan kung paano nyo ba i-interpret yung kanyang gagawin or yung kanyang sasabihin sa inyo. Pwedeng ito yung twin flame, no? It's either kayo yung tinakasan ng twin flame ninyo, ginaus kayo, pero hindi makakatiis. Mukhang babalik sa life po ninyo. Nasa sa inyo na lang yan kung pababalikin nyo ba. Sa mga magkarelasyon po, we have naman Page of Pentacles. We have the Empress. May nagbabalak ba dito na bumuo na ng family? Nine of Wands. Or more on nag-iingat. Ayan po. So, merong nag-iingat dito. Pero ayun, dalawang energy na pipick up ko. Meron din talaga dito gusto nang bumuo ng family. Kaya lang pwedeng pinag-iisipan nyo pa po, no? I mean, tama ba yung gagawin ninyong decision? Kasi nga, yung iba sa inyo, pwedeng yung person ninyo, hindi pa naman nagyayang magpakasal, pero gusto niyang unahin is anak. So, nasa pagkakaintindihan nyo na lang po yun. Pagdating naman po sa pwedeng maganap, we have King of Swords and we have Page of Swords. So, more on, you're very curious ngayong month na ito. Okay. Merong very curious po. It's either kayo yung very curious or merong sobrang curious po sa inyo. Ayan, may magpapapansin nga sa inyo dito. Actually, may nag-i-stalk din sa inyo. May stalker kayo dito with this Page of Swords energy. Ano yung feelings mo? We have Four of Cups. So, some of you, ayun nga, pwedeng may hinihintay talaga kayo. So, some of you, yung energy ninyo, more on paghihintay. Ayan po. May naiinip. Feeling stagnant. Your thoughts naman. The Magician. So, pwedeng may minamanifest po kayo dito. So, parang ang mas ini-embrace ninyo is positive energies talaga or positive thinking. Ayan po. Merong minamanifest eh. So, pwedeng yung minamanifest nyo yan lagi nasa isip ninyo. Huwag naman po araw-araw nasa isip ninyo yung minamanifest ninyo na yan, ha? Kasi kayo din mismo makakablock niyan kapag araw-araw po ninyong iniisip. So, parang ganito, once na manifest ninyo, i-let go nyo. Ganon po yung gawin ninyo. Huwag nyong araw-araw, oras-oras isipin yung minanifest nyo. Mabablock po yan. So, ayan lang po. Cancer, maraming maraming salamat. And more blessings to come.